Ayan, mga taga San Ildefonso mga idol.
Ayan.
four K daw to, four K. Wala yung mga taga Pampanga ngayon ah.
Oh, wala.
Wala lahat ah. Mga nag-aano siguro. Nagpapako. <laughs>
Wala pa.
Ah. Dati nandito yun, last year.
Outing eh. Ano?
Nagtinda pa nga ng ano yun eh, yung pang, ano, four five mga idol. Ay, ay, four K pala, four K. four K daw.
four K.
four K to mga idol.
Hindi na ano yung sa kahon, nagbawan.
Taga San Ildefonso.
Yung super na yun. two five. Ay pa tayo lang? Hindi sa bayo.
Taga San Ildefonso mga idol. four K. four K mga idol. Taga San Ildefonso. Mga taga San Ildefonso, Bulacan. four K daw mga idol. May bawas pa naman to. four K. four K to mga idol, four K.
Yung isang straight ko mo.
four K yan. three K daw mga idol. three K. White Kelso. Uh, taga San Ildefonso mga idol.
Talaga naligo siya.
three K lang mga idol. White Kelso. two five lang daw to. Oh. Bagong seller natin mga idol. two five two five. two five two five lang mga idol. Itong dalawa lang. Ay. Nabili na. Maaga yung mga ano no. two five two five. Ito two five din. two five two five din mga idol.
two five two five mga idol. Ito two five din mga idol, two five. two five to mga idol. Bagong seller taga San Ildefonso. five two five mga idol.
Yan idol, three five yan.
two five two five to mga idol. two five ba to?
three five sir.
two five two five lang. Mga stag.
Gold. Pilates natin ay ano, eleven months na. Mga ilang buwan to idol?
two five two five.
eleven, ten? Isang taon. Isang taon, di twelve months.
One year na. <laughs> Ayaw mo, ayaw mo pa ng one year ah. <laughs>
Hindi, kasi sumablay ako sa eleven eh.
Ano to? eleven, eleven months twenty-nine days. <laughs> eleven months twenty-nine days mga idol. two five two five lang.
Ano to? five three five.
three five pala, three five. three five mga idol.
Gawin natin number mga idol ha.
Hmm.
Sa Facebook. Sa Facebook ko tayo upload eh.
Up!
Ito, lakas ah.
three five three five ah. Nakakaya yung ano. Ito, three five daw mga idol.
Babalikatan lang nila yan, tapos yan. Ako nagka-problema din sa ganito. Iwan ng ganyan.
three five three five. Delikado pala to eh. Nakakalapit. three five three five mga idol. five three five mga idol ha. Ha? three five three five mga idol. O dumami tao dun oh.
three five mga idol. Dito yan. Okay, boss.
Contact mo, idol. Contact.
zero nine four five, seven zero six six, seven six four.
Pangalan?
Ninyo, sir, ninyo.
Nino.
Sa mga interesado, mga
Ayan, si Boss Nino mga idol. Kontakin nyo lang si Boss Nino.
tignan nito.
Ayan, three five three five to mga idol. May bawas pa.
Ako na rin to eh.
Idol, dito tayo kay Boss Dada, oh. Ito daw mga magulang niya, four five. Ito, ayan eh.
Wala pang gasgas yan, ha. Malinis yan.
Oh. Maganda, oh. four five, no?
Opo.
Gulang na, oh. Mamaya,
Ah, pwede bitaw yan.
Magkano, magkano?
four five, bossing.
Magkano sagad para bago ko ibitaw?
four five lang, oh. <laughs>
Gulong mo lang.
Ilan, ilan?
Gulong mo lang.
Ilan? eight five. Dalawa.
Ayan, oh.
Taas naman. Bubutaw ko at ilalabang ko. Baba mo.
Ano, puro kasi na kasi ano. Ito, nakuha yung kanina.
Butaw ko muna bago ko tawaran. Pwede.
Pwede. Tanong mo yung papa kung dala yung ano. Yung kapatid niya, apat panalo.
Dalawang muna tayo. Dalawang muna tayo. Ayoko ano, walang ano, walang fifty.
Dala yung glove.
Mga idol, ah, i-ano daw. Ibibitaw daw ni Boss. Subukan. Kakatawaran mamaya mga idol. four five four five kay Boss Dada yan. four five four five kay Boss Dada. four five four five yan mga idol kay Boss Dada. Solid naman yan, no? Halos pick up na. four five four five to mga idol.
Narbor.
Hmm. May mga bawas pa to mga idol. Mga katulad nun, no? Mga tinatawaran ni Boss uh, pagdalawa. Ayan. Mga daling kausap yan si Boss Dada. Ayan, i-ano muna nila. Spar muna nila. Ayan, four five four five. Dito lang yan kay Boss Dada mga idol. Ito three K lang to mga idol. three K, three K. Kay Boss Dada to.
Ano magaling sa dalawa rin? Eh, naangat ko itong dalawang to.
three K, three K lang mga idol. three K, three K mga idol.
Yan, dyan.
three K, three K ito mga idol. three K, three K. three K, three K mga idol. three K, three K lang.
Idol, four, ah, three K to, three K mga idol. Kay Boss Dada to. three K, three K. Putang ina niyan. Mga idol, ito three K, three K lang mga idol. three K, three K. three K, three K mga idol. three K, three K. three K, three K mga idol. Kay Boss Dada to.
Binabae ko yung gumiri ah.